Guys, maayong hapon. Karon mga idol, kining pinakalisod nga challenge karon mga idol, no, kining 50 followers nga kuan ba, 50 followers. Lisod mga kaayo siya, no, pero testingan nako kuan karon mga idol. Kaya ko nato atong pangitag pamaagi nga makaya nako di karon nga weekly challenge, no, kining ay 50 followers in 7 days, no. Akong i-share sa inyo mga idol akong technique pohon pag ma kuan ako ni nga challenge, pag ma tawag ani, mahuman ako ni nga challenge mga dol, para pod kanang inyo pong buhaton ba kung unsay technique ani. Naa koy technique ani mga idol. So ako na ning hinahinayon og kuan para makumpleto nako akong weekly challenge karon nga semana, kay so far, no, murag sa akong pagkuan ani nga weekly challenge, murag kani ra gid nga kuan ang medyo lisod-lisod nga challenge, no, nga ihatag sa ato ani kuan ni Facebook. Sabi kayo, we cannot please everybody ba, no, kay lahi biya ang mga tao gyud. Di ta maka-sure nga katong atong gi-follow mo follow back siya, kay lahi-lahi lagi kinaiya, lahi-lahi pud batasan, lahi-lahi pod og kanang oras nga ting online. Basig pag follow nato sa iyaha nya, wala day nato makuan ni, wala day nila ma-check ang kuan, no, kung siya nag-follow sa ilaha, so di ta marisbakan. So mo ni mga idol nga atong paningkamutan nga ma-reach out sila kini atong mga tawag ani, mga ipang follow, kay para ma-follow back ta, para ma-counted pud to atong kuan, para di pud masayang pud ba, kay sige tag follow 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 la tag follow nya kuan kanang di ta resbakan, so sayang kayo, no, atong sayang kay atong effort, di ba? So karon mga idol, naa koy technique. Ako lang isulti akong technique mga idol, no, para pod ba nga di mo ma wad-an og kanang paglaom pa naa technique anday mga idol, no. Sa akong based akong experience mga idol, ang akong technique ani mga idol, kining magpost ko sa GC, sa group chat, dili siya sa page bitaw, magpost ko sa page o kanang Kung sa akong mahuna-hunaan nga kuan kanang kuan ni aktibo ko nga kuan kanang content creator ingana ba, aktibo ko nya kuan kanang mag kuan ta, mag bakay ta nya. Pag naay comment na, mga dol, ako dai i-visit ilang profile. Kamo nag-visit sa ilang profile, mga dol, para makuan po nato ang kining tawag ani nga organic nga engagement. Before nato sila i-follow, para di ta makuan, para wala tay violation mga kuan ba ma-commit. Before nato siya i-follow, atong i-visit ang profile, tapos mag tanaw sa kadto sa iyang mga kuan, mga content, or tanaw ka sa iyang picture, then magpili kag content didto, mag-comment ka nya para mapansin jud ka, mga idol. Ana akong ginabuhat para mapansin ko, mo-comment ko sa iyang kuan post, then ako siya ingnon nga na kuan, comment ko related sa iyang post, mo comment ko related sa iyang post before ko moingon nga na follow ta naka, idol nya palihog ko follow back. Uy, nag-burn out man akong kuan, lubat na akong suga. Before nako siya i-follow, mag-comment sa ko sa iya ha. Primero mag-comment ko related atong iyang gi-post, then after ana mag-comment ko, "Dol, idol, na kuan ka, na follow back ta ka, hinaot nga mo follow back sab ka." Ana akong kuan ba. Kung Tagalog, kanang Tagalogon ra gud pud ninyo, kung Bisaya, Bisayaon ra pud ninyo. Depende sa imong makit-an nga mo ingon og kuan didto, ingon na sila "Count me in," wana moingon sila og kanang kuan, kanang unahan na nato. Pero naay uban, dili pud tanan, mga idol, no, nga kanang atong unahan og follow mo follow back, dili gid tanan. Di na ta na matingala, mga idol, kay sa akong giingon kaina, we cannot please everybody, no. Grabe, lahi-lahi man gyud tag kinaiya gyud, lahi-lahi tag batasan. Mao ra gani na karon akong mga ang akong followers ug following nako, mga idol, hapit na gyud sila nag-abot kay ang uban man gud nga akong i-follow, dili sila mang follow back. Pero okay ra na, di nato na himuon nga kuan, mga idol, di nato na himuon nga rason para moundang ta ani nga trabaho, no, kay kanang mga ana, mga idol, dili man pud tanan nga ang atong gipang follow mang dili man sa tinuod lang ang atong gipang follow, dili man gyud tanan nga mo follow back. Pero naa man poy mang follow nato, mga idol, nga bisag wala nato gi-follow. Mao kana sila, mga idol, ato gyud nang itagag pagtagad Kay ning follow man sila sa atoa, deserve pud nila ang atoang respect. Ato silang i-follow back pod. Nindot mo na, mga idol, kung na mo follow sa imo, imo siyang i-follow back within the day kay para kuan ba, give and take, give and take pud mo, kay siyempre mga mugbo gagmay pa ta diri nga mga content creator, no? Okay ra kuan, okay ra kanang dagko na kita nga content creator kay pwede ra man na nila dili i-follow back kay tungod sa kadaghanan di man pud pwede nilang i-follow back na tanan kay ma-restrict man pud ang ilahang kuan account, di ba? So kita nga gagmay pa, mga idol, dili pud ta mag-ingon nga mag-isnab-isnab, no, kay at least po ba makatabang pud ta sa atong mga higala nga kuan, nangandoy sab. Oh, kay ana ra man na, mga idol, tinabangay ba. Nindot man gyud nang magtinabangay kay bisag wala ta nagkuan, wala ta nag-uban ninyo, wala ta nagkita-kita, at least kuan kana ang naa gyapon tay unity, di ba? Kay importante gid ang unity sa usa ka sa tanang mga kuan, sa tanang mga sa diha, bisan pag tanang grupo sa pa diha, society, family, from family to kuan, society to bisan pag sa country, importante gid ang unity, di ba? Oh, nana gid na, mga idol. Nya mao lagi sa akong giingon, we cannot please everybody, so dili lang gud nato na sila himong rason, mga idol, kay tanan tanan nga mga content creator gaagi gyud og inana, mga idol. Wala gid na sila kalit og daghan ang ilang followers. Walay kanang kuan, walay magic diri, mga idol, agi kita sa proseso. Ug kanang proseso, mga idol, mao nay makapalig-on sa atoa. Kung feeling nimo wala kay viewers karon, okay ra na, wala na problema na. Ang importante nga nagahimo kag content nimo, ga-create kag imong kuan, nag-move forward ka, wala nag pula-pula imong kuan, imong dashboard, kay mura man gid na nga atong kuan, mga idol, no, kay para ma-invite ta puhon, di ba? Mura ba atong mga pangandoy nga ma-invite ta ni kuan, Meta, di ba? Ma-invite ta ni Facebook. Kay kung ma-invite na ta, aw, diha na banat na jud ka dihag mga kuan nga mga content kanang makapa ingganyog mga tao, kay syempre kuan na gud ka na ka kada post gud nimo, pagdaghan ang mutan-aw sa imong post, mo income na gud ka diha. So karon kay di pa man ta inana, di pa man ta invited, so hinay-hinay lang sa ta. Para sa kuha karon, oh, ang kuang kuan kining akong views mo increase og kanang tag 1K, pero karon ning 2K na gani siya, ning 2K na kay naganahan mo ko video video bisag tan-aw ba. Ganahan mo mag video video kay murag na motivate ko ba nga ay ning kuan primero 1K pa to. Primero 500 ra gid to, 500K, ah, 500K, 500, 500 ra gid siya. To like K. Unya kay sa sige na ko post, way absent, maka-absent ko post kung walay signal, pero naa man ko signal permanente, labi na ako diri sa akong lungga kay na may wifi diri, free wifi man ko diri ah. So wala jud koy absent ana. Bisan pag malit-late lang ko upload, mga abtag mga udto na, pero naa gihapon koy ma-upload. Wala jud koy absent ana, mga dol, kay importante man gyud na siya, no, nga naa tay consistency. Balik-balik na sa uban nga mga nauna sa ato ang mga idol, no, nga importante gid ang consistency. Consistency kanang dili nimo absentan ba og kanang upload ang imuhang Facebook kay para sa nga tuloy-tuloy pud ba, dili siya mo ingon atas abante ang imong dashboard bitaw, imong views atas abante. So mao to, mga idol, no, sa piece of advice, no, di lang nato unahon nga gamay ra mga mananaw sa atong content kay kanang imong gibuhat, buhat man na nimo para sa imong future, para sa imong family, unsa pa na imong mga pangkuag kusog dira ah, di ba? Mao na, mga idol, akong masulti, mga idol, no, og amping mo sa inyong mga lakaw kanunay and God bless everyone.